Wala akong sapat na kapangyarihan upang mangialam sa mga bagay na ito.
Si Basilio! Hindi pa rin nakakalaya si Basilio!
Ika'y aking ipapalaya kapalit ng puri ni Binibining Huli.
Ako si Paulita Gomez, kasintahan ni Isagani, pamangkin ni Doña Victorina, ngunit ako'y nagpakasal kay Juanito Pelaez.
Hindi niyo po sila masisisi, Padre Fernandez. Baliw lamang ang mga pagtitiis sa mga pag-uusig. Sabi lamang na malakas ang kanilang isipan.
Walang maalipin kung walang magpapaalipin.